Hi guys! Another day, another vlog! So for today's video, nandito nga pala ako ngayon sa S M South Mall. Chinat kasi ako ni Kuya na magkita nga daw kami dito. Kung hindi nyo nga maitatanong, two days nga pala nag-day off ang ate nyo. Uy, sana all talaga two days nag-day off, char! Galing na nga pala kami dito ng Sunday dahil nga nag-family bonding nga kami. Sayang nga lang dahil hindi ko nga na-videoan dahil nga itong cellphone ko, hindi ko nga alam kung bakit palagi na lang napo-full storage. Wala na nga kalaman-laman itong cellphone ko pero hindi ko nga alam palagi na lang ito napo-full storage. Kaya naman kahit ayoko i-delete yung mga video at mga picture, eh kailangan ko na rin talagang i-delete dahil nga hindi nga ito mapapasukan ng panibagong video. Pag nakaluwag-luwag na nga ang ate nyo, ay i-upgrade ko talaga itong cellphone ko. Huy, kala mo talaga may pera. Char! Nagkita na nga kami dito ng kapatid ko dahil nga malapit lang naman yung school niya dito sa may South Mall. Kaya naman sabi ko nga sa kanya ay sumama na nga din siya. Itong mga kapatid ko nga dahil nga malapit nga lang school nila dito sa may South Mall, kapag may oras nga sila ay palagi nga sila dito pumupunta. Kaya talaga pumunta ako dito dahil nga ililibre nga daw kami ni Kuya. Huy, kapag libre talaga ay for the go talaga ang ate nyo, char! Maya-maya nga lang ay nandito na nga din talaga si Kuya. Galing nga siya sa trabaho, dumiretso nga lang siya dito dahil nga ililibre nga daw niya kami. Kaya naman pumunta na nga talaga din ako dito dahil nga wala din naman ako ginagawa sa bahay. Pineplex nga dito ng kapatid ko ang kanyang nail extension dahil nga sobrang ganda nga daw. Ang sabi ko nga sa kanya, hindi ka na makakapaghugas ng plato dahil nga sobrang ganda na nga din ng kuko mo. Sayang naman kung masisira din naman ito agad. Kakain lang naman talaga kami dito saglit pero bago nga yan ay maglilibot nga muna kami dito. Dahil nga baka daw meron magustuhan si Kuya at mabili nga din niya. Huminto nga muna kami saglit dito sa may champorado dahil nga gusto nga ni Kuya matikman nga namin itong natikman niya nga din na champorado. Mura lang naman din tong champorado na ito, thirty-five nga lang yung pinakamaliit nga nila. Dark chocolate nga pala yung in-order ko, ubi naman sa kapatid ko. Mukhang masarap nga din naman talaga ito dahil nga amoy pa nga lang din talaga ay sobrang sarap na nga din talaga. Kaya naman titikman nga natin for today's video. Hindi ka naman talaga magsisisi sa champorado nila dahil nga sobrang sarap nga din naman talaga ng champorado nila. Ang dami din talagang gatas na nilagay kaya naman sulit na sulit din talaga yung thirty-five pesos. Hindi rin talaga ako mahilig sa mga champorado na yan dahil nga hindi ko nga bet yung mga matatamis. Mas bet ko talaga yung mga maaalat, lalo na yung sobrang alat para sure na sure na talaga na magkakasakit tayo nito. Char! Sa kakalakad nga namin ay nakarating na nga din kami dito sa may food court. Naisip ko nga nasa Mister Gimbab na nga lang din kami kakain para naman matikman ko na nga rin talaga itong matagal ko na cravings. Madalas din talaga yung mga cravings ko ay nilulunok ko na nga lang din at iniinom ko ng tubig dahil nga hindi ko rin naman talaga matitikman. Kakaselfon ko nga din talaga nito kaya naman kung ano-ano na lang din talaga yung mga cravings natin. Lalo na kung yung pinapanood mo ay puro pagkain at puro mukbang, kaya naman kahit hindi mo kinakain yung pagkain ay mapapakain ka talaga dahil nga kakapanood mo nga ito.
Hindi din talaga ako mahilig sa mga ganyang Korean na pagkain pero dahil nga sa kapapanood ko ay talagang gusto ko nga din talagang matikman. Lalo na talaga yung tteokbokki na gusto ko talagang matikman noon pa man ay hindi din talaga ako makabili. Ewan ko ba kung bakit. Buti na lang talaga eh medyo nakaluwang-luwang si kuya kaya naman eto at ililibre niya nga kami. Yung nakaisip na nga kami na kakainin namin dito kaya naman eto at in-order ko na nga din. Medyo nakaswerte nga tayo ngayon dahil nga meron nga daw silang pa-pre-cook sa atin dahil nga tatlo nga daw yung in-order namin. Kaya naman yung nakahanap na kami ng pwesto dito ay umupo na nga din kami dito at waiting na nga lang din kami sa order namin. At yung dumating na nga yung order namin, isa-isa ko na nga din ito kinuha. At eto na nga yung in-order namin, tignan nyo na nga lang din dahil nga nakalimutan ko nga kung anong mga pangalan ng mga in-order namin. At in fairness nga naman din talaga sa in-order namin, medyo masarap din naman talaga yung in-order namin. Lalong-lalo na yung parang pansit na kinain ng kapatid ko dahil nga sobrang sarap nga nito, sobrang tamis din. Di ko nga alam lasang asukal ba to o lasang oyster sauce. At yung kimchi nga pala nila, sakto nga lang din talaga sa timpla. Ito nga pala yung gusto kong kimchi, yung medyo matigas-tigas pa. Ayoko din kasi yung kimchi na lata-lata. At eto nga pala yung spicy tteokbokki nila na gusto ko nga din talagang matikman. Pero sa pagkakataon nga ito, hindi ko nga bet yung lasa dahil nga hindi ko nga alam kung anong lasa. Hindi ko nga din talaga din maintindihan kung anong lasa nga din nito. Pero bakit yung napapanood ko, sarap na sarap sila. Pero bakit ako hindi ako nasarapan? Char! Siguro dahil nga iba lang din talaga yung panlasa ko kaya ganito yung mukha natin. Char! At pagkatapos nga namin nito kumain ay uuwi na nga din kami. Kaya naman dito ko na nga tatapusin ang aking video. Don't forget to follow and subscribe sa aking YouTube channel and Facebook page. Thank you for watching!